Pag pinagalitan kayo, sinyales na mahal kayo ng isang tao. Kasi kung mahalaga ka sa kanya at alam niya na mali yung ginagawa mo, itatama ka niya. Sasabihin sa inyo yung tama. Pero hindi yan yung natural na, na sitwasyon na nangyayari. Pag pinagalitan kayo sa bagay na mali ninyo, nagagalit kayo. So please, huwag kayong magalit. Isipin ninyo sana kung nagkamali at ano yung pwede kong itama. Kasi itong taong to na nagalit sa akin, mahalaga ako sa kanya. Kasi ang taong may paki sa inyo, ang ibig sabihin lang nun, ano? Mahalaga kayo. At kapag mahalaga kayo, mahalaga. Anong mayroon doon? Mahalaga. Ibig sabihin, pag mahalaga kayo sa isang tao, mahal kayo ng tao na yan. Kasi kung hindi kayo mahal ng nanay o tatay ninyo,